Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga air sign? Ngayon o within one week from now? Ano yan? Ang dating magle-let go na yung iba sa inyo. Magtatapon ng gamit siguro. Mga hindi na kailangan. O anything na parang bulok na. Wala nang silbi. Mukhang magtatapon yung iba sa inyo. Magde-declutter o declutter. Wala namang ibang tao dito kundi kayo lang. So, proceed na tayo sa susunod. Ay, ito maganda. Ito kasi yung ano eh. Um, parang team, ay sabagay, teamwork talaga to. Ayun pala nakalagay. Teamwork. Kumbaga, nagsasama-sama kayo para gawin ng something. Okay? So, magbubunga yan. So, sabihin natin may binubuo kayong uh, pagkakaperahan. O, eto. Mag, magkakapera na. Eh, pwede rin naman kasi matagal nyo nang ginagawa to, pero hindi nga kumikita. Baka magkapera na. Kasi ano to, maraming tao. Hindi lang isa. Grupo. Pwede rin naman workplace to, di ba? Sama-sama kayo doon. May binubuo kayong something. So, baka may magandang ibunga na yon. So, anything na para bang pinagkakaabala ng iba sa inyo. Talent, skill, na marami kayo. Sama-sama kayong nagtatrabaho sa, para sa isang cause. So, sabihin natin musician, pa- uh, painter. So, employee na nga lang. In general, ito.
Ang dating abundance kasi yan, di ba? Magkakapera na. O birth of something. Pwedeng new idea. Um, nakalagay naman creativity, di ba? Magbubunga ang creativity dyan sa The Empress. Um, ano pa ba? Wala na maisip. Wala na may ibang tao dito, kundi kayo lang din. So, expect natin na yung iba sa inyo na marami silang, uh, marami sila na yung nagtatrabaho. Grupo sila, di sa workplace to, eh di, ayan, magkakapera. Pero kung alone lang, tulad ko, <laughs> wala. Kasi mag-isa lang ako. So, yung mga empleyado, ayan, o may mga kasama na bumubuo ng something ito. May abundance tayo. Ayan pala nakalagay, oh. Connecting to the earth reminds me that abundance is unlimited. Nakasulat pala doon. So, sunod na, susunod na pala tayo. Wala namang ibang tao dyan, kundi kayo lang. Ano to? Eh, iniisip ko, third party ba to? Alam nga, third party agad. So, kung clarify natin. Ito may ano, Ten of Swords. So, sa madaling salita, celebration yan. May new beginning dahil sa The Fool. Um, ay, nakalagay pala, new beginnings. Magsasaya yung iba sa inyo na separated o niloko. For some reason, kumbaga hindi sila magiging malungkot within one week from now dahil nga may something na parang good news na paparating. Oh, who knows? Kasi reunion to. So sabihin natin naghiwalay dahil sa third party. Who knows? Baka magkaayos.
O sabihin natin maghihiwalay yung person ng iba sa inyo at yung third party, kaya magsasaya. Makakarma, kaya magsasaya. So sa madaling salita, anyone na malungkot o naging malungkot o inapi, eto, magsasaya na. Dahil may new beginning nga tayo dito. Within one week from now. Mm-hmm. So, sino kaya to? Um, sino yung magsasaya na iba sa inyo? Ito yung partner o ex nila. Pero pwede rin namang single lang, di ba? Ay, hindi. Kasi may ano tayo, backstabbing dito. More like, uh, binetray nga. Sinaktan. Relationship reading. May cheating na nangyari. So, sino yung partner dito? Isa sa air sign. Air sign nga pala to. <laughs> Kapwa nyo air sign. Gemini, Libra, Aquarius. Ito, Cancer. Ito walang silbi. Dahil walang, tingnan natin kung may clouds. Wala. So, wala nga talagang silbi to. <laughs> O M G. Ang ganda nito, pero may broken mirror tayo. O broken glass. Kasi love to. Falling in love. Eh, may ano tayo, broken glass. So, parang malas. Sabihin natin reconciliation, hindi posible kung ang partner ay ito. So, within one week from now, para sa iba sa inyo, hindi posible ang reconciliation kung ang partner ay Aries, Capricorn. Naku, may bird pa tayo dito.
Walang silbi. Ito, palitan natin. Ito may masamang balak, oh. So, mag-ingat kasi may someone na nag-i-spy. Ito, misfortune. So, ang dating hater to. O masama ang intention. Beware. Okay? Beware. Kasi may someone na para bang may masamang motibo na nag-i-spy, parang psychopath o ewan ko, criminal. O parang hater nga, basher na nag-investigate. Enemy, eh, you know. May nakatingin. O, nag-i-spy, enemy. More like enemy. Beware. So, sino kaya tong possible enemy na to? So, kung kilala nyo, ganito ang zodiac sign, mag-ingat. Okay? Scorpio, Gemini. So, kung ganyan enemy ng iba sa inyo, eh, kailangan ng doble ingat. Wala na akong idadagdag, yan na lang. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.